Morning! Lakad kami ni Tia punta school.
No!
Say hello, good morning.
No.
Ayaw niya. <laughs> Maaga pa, so five forty pero maliwanag na.
No! <laughs>
Huwag mo hawakan kay flowers. In the morning. Akin na yung tubigan. Good morning sa ating lahat. Good morning. Happy Wednesday. Oh, flower. Oh. This is a beautiful flower. Oh, don't pick that. Balak na namin Tia mag mamitas.
There's roses.
Not roses, it's gumamela.
Oh, wait, what?
Yeah.
Wait, is it a gum?
Gumamela. This uh, also gumamela. Ganda ng ano ng sikat ng araw. Ayan oh, ayan oh, ayan clouds. Oh. Ah, ang ganda ng yellow bell. Oh. Yeah.
Yellow what?
Yellow bell. Ayan. So, dahan-dahan lang na ang aming lakad kasi mahaba namang oras ni Tia. So, five forty kami umalis sa bahay, pero ang liwanag na. Pero pag December nito, five forty madilim pa.
Wait, what?
O, malapit na mag-bear. So, next month na.
Wait, what?
Mm.
What?
<laughs> Ganda ng mga bulaklak pag maaga. Pero pag tanghali na yan, wala. Parang lanta na sila. Kasi mainit na. Yan. Taba ng okra nila dito. Mm. Okay. Ayan. Libre ok gulay, patola at saka ampalaya. May saluyot pa. Pag marunong ka magtanim, libre. Kaya kailangan bumili. Yan, dito na kami sa highway ni Tia. <laughs> Ayan.
Yan, lakad namin. Parang naglalakad lang na masyal. Kasi, pero pag tinanghali, sakay na talaga.
Oh, is he fat?
Oo. Hmm?
I don't know.
Arbimar. Dito na kami sa Arbimar. Kaya saglit lang ang lakad. Na hindi nagmamadali. Ayan na, oh. Sum- tumaas na yung araw. Sumikat na. Mamaya pag pagbalik ko mamaya, mataas na yan.
Sunset. The sun is raising.
Mainit na. So, alas sais pa lang. Ayan. Andito na kami. Malapit na kami sa pinaka-highway.
Wait. Legendary.
So, malapit na kami sa highway. Ayan, ayan. So, thank you for watching everyone. Good morning sa ating lahat.